Hi, Mami! Andito naman ang anak mangutang nagpunta ng Hong Kong na tagapunas ng puwet at tagadakot ng tut! For today's video ay tapos na naman ang araw ng ating paglaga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 la. So, kumain na muna tayo ng dinner dahil gutom na ang aking mga alaga! Dinner for tonight is fish curry. Pero yung fish nila nakaseparate yung deep fried fish. Ayan, tapos ayan yung curry sauce. Ayan, tapos ice lemon tea tayo ngayon dahil grabe. Kulob na kulob ang Hong Kong ba? Humid, very humid. Ayan, tara. Kain tayo. Yan muna ang ating magiging dinner sa araw na to. Kain po tayo. Fish curry po ang ating ulam. Nasa mall na ako, sa baba namin. Dito muna ako magtatambay kasi grabe ang init sa labas. Yung curry sa restaurant na to, hindi nakalublog sa curry sauce. Naka-separate. Yung fish, dry na dry kasi deep fry. Ayan. Hindi siya nakalubog sa curry sauce. Dito muna siya. Separate, tapos separate din yung sauce. Dito na ako kumain kasi gusto ko pagdating ng oras, malapit lang ako ba? Akyat na lang ako diretso. Tapos nalobat pa ako. Hindi ako makaka-upload ng 7 PM ko na upload. Sorry, sorry. Nag-schedule kasi ako ng pang-upload ko sa stream, long form ba? 7 AM, 7 PM. So, meron naman ako mga in-between na mga upload dyan kung medyo madami akong tambak na video. Sinisingit ko siya. Kaso mukhang hindi ako makaka-upload ngayon. Lobat na ako. So, yun, kain na muna ako ha. At napagod ako sa aking gala, pero at least marami akong napuntahan at so that means marami tayong magiging video. Nag-ipon ako ng video kasi wala akong day off next week. Whole week wala akong day off. Ang next day off ko is Sunday pa. Ayun. So, paalam! Kakain muna ako. Pa-like naman ako, please. Thank you. Bye!